Hi guys, dahil nga wala akong maisip na maiulam namin ngayon ng anak ko, so ang gagawin ko na lang is magluluto ako ng itlog, tapos isasangag ko yung kanin, tapos may sausage. Yun na lang guys, kasi wala na akong maisip talaga. So gabi na rin naman guys, kaya ito na lang, madali-daling lutuin, di ba? Ang galing-galing ko dyan. Galing-galing ko mag-isip. So ayan, nagluluto ako, dahil dalawa lang kami ngayon, so magluluto lang ako ng dalawa. Tapos sausage yan. Lulutuin ko lang yan. So, madali lang naman kasi ang sausage, guys. So, paikot-ikutin mo lang yan sa kawali. Ikutin mo lang yan, guys. So, madali lang yan. So, okay na, di ba? So, susunod ko dyan is magsasangag ako ng kanin kasi sayang yung kanin, eh, dalawa lang naman kami. Hindi na ako nagsaing. Yan na lang. Magsasangag na lang ako. So, yan. Imekos-mekos natin yan. So, gusto ko talaga sa sinangag, guys, nilalagyan ng oyster sauce and Magic Sarap. Feeling ko ang sarap-sarap. Feeling ko ang perfect ko dyan magsangag. So, yun na guys, di ba? Lilipat ko nga ang camera dahil ikakain na kami. So, yun. Di ba guys, madilim na. Oh, gabi na kasi. So, yan nga guys, kakain na kami. Sabi ko nga sa anak ko, mag-smile ka habang nakain. <laughs> Yun nga, so sinandukan ko na siya. Eh, napagalitan ko nga pa pala siya niyan kasi nga gabi na, nasa galaan pa. So, yun, for the sermon ang lola mo. So, yun na nga, kakain na kami guys. O, kain tayo guys. Ang sarap nito guys kasi kahit ito lang ang ulam ko. So, ayan, thankful na ako talaga sa ganyan kong ulam. So, ang sarap-sarap, diba? Ba, napakayaman ko na kasi may sausage ako, diba? Ayan, tapos sasamahan mo pa ng ketchup. So, perfect combination. <laughs> Char. So, yun na nga guys, habang ako'y kami nakain dyan is nanonood kami ng TV. Kasi ewan ko ba guys, yung TV namin parang nagiging radyo na lang. Basta may maingay sa amin, okay na, okay na sa amin. Kontento na ako dyan. Diba? So, iinom akong tubig guys. Tubig yung iinumin ko, hindi kape ha. Hindi kasi uso dito yung baso guys. So, yan. Kaya tasa ang ginagamit. So, yan na for the hiran-hiran ng person. So, iinom muna ako ng ferrous sulfate guys para pang padami ng dugo. Char! Yun lang guys.